Hello everyone! For today's video, may isi-share ako sa inyo na napakahalagang um, budol finds na kailangan-kailangan natin lalo na sa panahon ngayon na init kasi sa mga ganitong panahon mas active sila. Naghahanap sila ng pagkain, ng tubig at ng bahay na matutuluyan. Kaya pag kumatok sa bahay ninyo, wag na wag niyong papapasukin. Pero in case may makapasok, kahit isa man lang, ayan, kailangan nyo itong bagay na ito. At ito ay, charan! Pamuksa sa ipis. Napaka the best po talaga nito. Nung nasa Pilipinas kami, umorder ako nito. Meron ito, makikita ito, ah, nito sa Shopee. At ang pangalan nito ay Ipis Killer. Ay, charos. <laughs> Hindi po. Ang pangalan nito ay, eto, Chitian. Ito talaga yung pangalan niya, Chitian. Dito sa Saudi, in-order namin to sa AliExpress. Pero sa Pilipinas, meron ito sa Shopee. Tignan niyo yung box. Ito yung pangalan niya, Chitian. Ilalagay ko rin sa comment section yung mismong picture nitong product na to. At ang laman niya sa loob ay ganito. Uh, syringe siya na ang laman sa loob ay parang peanut butter. Tatanggalin mo lang to, tong top cover, tapos ipipress mo lang to, tapos ito na yun. Ito yung laman. Lalagay mo lang siya sa mga gilid-gilid ng dingding ng bahay nyo or kung saan merong mga ipis sa parte ng bahay nyo. Sa kaya nitong puksain ang kanunununuan, pati na rin ang mga kaapu-apuhan ng mga ipis, kahit yung pinagbubuntis pa lang, kayang-kaya nitong patayin. Kaya sa mga naghahanap dyan ng the best, pangontra, pamuksa, pamatay ipis, ito lang ang katapat. Proven and tested ko na to sa Pilipinas at dito sa Saudi. Kasi doon sa Pilipinas, wala nga tumatao sa bahay namin. Kaya medyo may mga nakikisilong na mga ipis. Tapos dito naman sa Saudi, nasa ground floor kami. Once na may mag-spray ng, ng pang-ipis sa taas, pumupunta sila dito sa baba at dito sila nakikituloy sa bahay namin. Kaya nung nalaman namin na the best itong etong pamuksa sa ipis na to, yun, bumili agad kami. At nung nagbakasyon kami sa Pilipinas, naglagay kami nito sa mga gilid-gilid dito sa bahay namin. Pagbalik namin after one month, grabe. Ang daming patay na ipis dito sa loob ng bahay namin. Tapos nung nalinis ko na yon, after that, uh, wala na. Wala ka nang makikita kahit maliit na ipis. Meron man yung malalaki, siguro yung mga galing sa labas na pumapasok.
Isang lagayan mo lang nito, matagal maubos. Yung mga pumapasok na galing sa labas, tigok agad. Hindi na sila nag-i-stay ng matagal. Tegi agad. Kaya kung problema nyo rin ang ipis, ito ang solusyon. The best talaga. Hindi ako mapapahiya sa recommendation ko na to. Proven and tested. Ayan o, meron pa rin ako dito. Oh. Marami pa ako dito. Marami pa kami binili. Ito ay galing sa AliExpress, pero sa Pilipinas, you can find it on Shopee. Yun lang guys. Sana makatulong ako sa inyo kung problema nyo ang ipis sa inyong mga bahay. Thank you for watching! Babush!